Mga traffic. Oo, ayan po yung Llanas. Oh, ayan po yung Skyway, mga kapilipi. So, nandito tayo sa may bayadac. Super traffic, mga kapilipi. Ayan, magandang hapon po sa inyo dyan. Ang oras natin eh 4:24 to 4:25, mga kapilipi. Ayan, oh. Matraffic, ayan po yung Llanas, mga kapilipi. Llanas Alabang po yan. Ayan, oh. Yan ang Llanas. Ayan, oh. Ayan, nalagpasan na natin ang Isha at saka yung Osmond. Kaya nandito tayo sa may taas ng bayadac, sa may tulay. Ayan. Super traffic po dito sa bayadac, mga kapilipi. Ayan.